Samantala, Pangasinan sixth District Congressional Candidate Gilbert Estrella dinepensahan ang reklamong vote buying na inihain sa COMELEC. Para sa detalye kasama natin, Idol Jam Victorio.
Bantay Balota twenty twenty-five Midterm Election. The R M N News Special Coverage.
Naglabas na ng pahayag si Pangasinan sixth District Congressional Candidate Gilbert Estrella matapos ang reklamo ng umano'y vote buying sa ilang bayan sa Pangasinan na inihain ni Congresswoman Marlyn Agabas sa Commission on Elections. Sa pahayag ni Estrella, sinabi nitong pawang paninira ang naturang reklamo kabilang pa ang mga nauna ng ipinakalat na fake news ng kanyang umano'y disqualification sa nalalapit na halalan. Hindi umano ito nagsasagawa ng negative campaigning laban sa kanyang katunggali bilang respeto umano sa nakatatanda upang maging magandang ehemplo. Giit ni Estrella na wala itong ginagawang iligal at bukas sa isinasagawang investigasyon sa naturang reklamo. Dagdag nito, isinuplong na rin ng kanyang tanggapan sa COMELEC ang umano'y talamak na vote buying gamit ang programa at pondo ng gobyerno sa mismong bahay ng kongresista. Nag-ugat ang naturang pahayag matapos ang paratang ng vote buying na nagkakahalaga umano ng three thousand pesos bawat botante sa Rosales, Balungao at Asingan na ipinarating umano sa opisina ni Congresswoman Agabas dahil sa ilang complainant na nag-aalangan maghain ng affidavit dahil sa banta ng harassment. Samantala, ayon kay COMELEC Chairman Attorney George Garcia, naipasa na sa komite ng kontrabigay ang reklamo para sa investigasyon. Sa kasalukuyan ay patuloy na sinusuyod ng mga local candidates ang iba't ibang panig ng Pangasinan sa huling linggo ng kampanya bago ang midterm elections sa May twelve. Kasama mo mula dito sa I F M Dagupan. Ito si Idol Jam Victorio.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.